Ano bang tawag dyan? Kimes? Kimes? Anak na ikaw, nakasama na yung mga anak.
Hello, mga kasityo!
Hello.
<laughs> Kain po tayo!
Kain tayo tuyo.
Toyo, toyo, toyo na lang sila. Oy, nasa Hong Kong kayo. Bakit hanggang ngayon patuyo-tuyo pa kayo? Uy, dapat lagi roasted chicken. <laughs> Ang mga kasityo talaga, oo. Hanggang dito ba naman eh, dinadala niyo yung kahirapan. <laughs>
Oh, may sinigang kami, oh.
Asan ang sinigang? Ay, pakita ang sinigang. Oh, walang plastikan ha. <laughs>
Sinigang with tuyo.
Walang plastikan mga amiga. Oh, yung sinigang nila may repolyo. <laughs>
Repolyo. Opo, opo. No, taste na, walang